Breaking news, hindi nakaligtas ang Prime Minister ng Houthis na nasa Yemen na nagngangalang Ahmed Ghalib Al-Rahawi. Nasawi ito dahil sa airstrike na isinagawa ng Israel sa capital city nito na Sanaa. At kumpirmado, hindi lang ang Prime Minister ng Houthi ang nasawi, kundi kasama nitong nasawi ang mga matataas na officials. Araw lamang ang nakalipas nang mapaslang ang Prime Minister ng Houthi. Ang grupo ay nagsagawa ng paghiganti sa Israel. Nagpalipad ito ng mga missiles. Ano ang nangyari sa naturang pag-atake? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong kasi niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ber month na tayo. Napakabilis ng panahon. September 2 tayo ngayon at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa digmaan sa pagitan ng Israeli forces at ng mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran, ang grupong Houthi. Kaliwa't kanan ang ginagawang pag-atake ng Israel sa kanilang itinuturing na kalaban. Nito lang nakaraang araw ay naibalita na ang spokesperson ng Houthi na nagngangalang Abu Ubaida ay kumpirmadong nasawi. Ito ay dahil sa airstrike na isinagawa ng IDF sa loob mismo ng Gaza. Pero meron pang isang napakalaking balita, mga kaibigan, sapagkat ang Air Force ng Israel ay nagsagawa rin ng isang napakalaking airstrike sa Houthis ng Yemen at tinarget nito, mga kaibigan, ang capital city. Noong una ay itinatago pa ng grupong Houthi ang masaklap na nangyari sa kanilang Prime Minister sapagkat ito, mga kaibigan, ay kumpirmadong nasawi dahil sa matinding airstrike na isinagawa ng Israel sa Sanaa. Ang pangalan ng naturang Prime Minister ay Ahmed Ghalib Al-Rahawi. Siya ang Prime Minister ng Houthi government.
Kapag sinabi nating Houthi government, mga kaibigan, hindi siya ang Prime Minister ng pangkalahatan o buong bansang Yemen, kundi itinuturing lamang siyang Prime Minister ng gobyerno ng Houthi. Alam naman natin, mga kaibigan, na ang Houthi ay mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. At katunayan, maging presidente ng Yemen at mga armed forces nito, nais nilang tulungan ang Amerika upang tuluyan ng mapaalis ang mga militanteng grupo sa kanilang bansa. Pero hindi ito maalis-alis sapagkat hanggang ngayon ay marami-rami pa ang lugar sa Yemen na kontrolado ng Houthi. Kasama na nga, mga kaibigan, ang capital city nito. Marami ng mga ginagawang paraan ang gobyerno mismo ng Yemen upang mapatalsik ang pamunuan ng Houthi sa kanilang bansa. Pero nito lang nagdaang araw, mga kaibigan, ayon na rin sa intelligence report ng Israel na napag-alaman nila ang lokasyon ng nasabing Prime Minister kasama ang kanyang mga kasamahan. At ito, mga kaibigan, ay matataas din ang posisyon. Hindi na nag-aksaya ng oras ang Air Force ng Israel at lumipad ang maraming mga fighter jets nito at tinarget ang location kung saan naruroon ang nasabing Prime Minister. Talagang napaka-timing ng ginawang pag-atake ng Israel sapagkat ang naturang pag-atake, mga kaibigan, ay isinagawa habang nagkakaroon ng meeting and workshops ang Houthi government kasama nga ang ibang mga officials. Hindi pa malinaw kung ilan sa mga officials ang kasamang nasawi. Maliban sa pinangalanan na Prime Minister, meron pa itong mga kasama. Kaya lang, tipid pa ang pahayag ng Houthi sa panahong ito. Inilibing na ang naturang Prime Minister at ang mga kasamahan nito. Dumalo ang libo-libo, nagluksa at nagbitaw pa ng pahayag na sila ay maghihiganti sa ginawang pag-atake ng Israel. Sabay sigaw, "Curse on the Jews." Kinundena ng pamunuan ng Houthis ang ginawang pag-atake ng Israel. Hindi naman maiwasan na magsalita ang iba sa ating mga commenters. Marami ang mga nagsasabi, "Bakit kasi tira ng tira kayo sa Israel? Hindi naman kayo pinapakialaman. Ngayon na ginantihan kayo ng Israel, magagalit kayo." Meron din namang mga supporters ng Houthi ang nagsasabi, dapat lang na gawin yan ng Houthi sapagkat ang Houthi ay sumusuporta sa mga Palestino na nasa Gaza. Kung kayo naman ang tatanungin, sino sa dalawang panig ang inyong paniniwalaan? Well, you know, mga kaibigan, matapos ang mga pagbabanta ng Houthi na sila ay maghihiganti sa Israel, ilang oras lamang ang nakalipas, ayan na, ang Houthi ay nagpalipad na ng kanilang missiles at naghiganti na nga.
Tinarget ng Houthi ang isang tanker sa Red Sea. At eto, mga kaibigan, ay pag-aari ng Israel. Pero ang nangyari sa naturang pag-atake ay pumalyar sapagkat hindi tumama ang naturang missiles ng Houthi. Ang pag-atakeng ito, mga kaibigan, ay kinumpirma mismo ng spokesperson ng Houthi na si Brigadier General Yahya Saree. Tahasang inamin ni Yahya Saree na nagsagawa nga sila ng pag-atake sa naturang barko. Pero bakit nga ba nag-react ang Singapore dito? Sapagkat ang naturang barko na sana'y target ng grupo ng Houthi ay hindi pala pag-aari ng Israel, kundi ito pala ay pag-aari ng Singapore. Nako, malaking problema ito kung sakaling tinamaan ng naturang barko. Mismong ang British military ng United Kingdom Maritime Trade Operations Center ang nagkumpirma na hindi tumama ang naturang pag-atake ng Houthis. Dagdag pa ng United Kingdom na ang mga crew ng naturang barko ay ligtas at ito ay pauwi sa Singapore sapagkat ito ay nakabase sa naturang bansa. Kaya lang, meron itong koneksyon sa Israel. Ayon naman sa ulat ng The Jerusalem Post, kinumpirma ng Israel na hanggang ngayon ay buhay pa raw ang pinuno ng Houthi na si Abdul Malik al-Houthi. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Binatikos din ang ginawang pag-raid ng Houthis sa mga offices ng United Nations na nasa Sanaa. 11 sa mga personnel ng United Nations ang nasa kustodiya ngayon ng Houthis. Walang ibinigay na rason ang Houthi kung bakit nila ni-raid ang naturang mga offices ng United Nations. Hindi rin sila nagbigay ng mga pahayag kung bakit nila idinetine ang 11 sa mga personnel ng United Nations. Ano kaya ang magiging aksyon ng United States of America rito? Ano rin kaya ang magiging aksyon ng United Nations? At ano kaya ang magiging aksyon ng Israel dahil sa ginawa ng Houthi? Ang mga bagay na yan ay naghihintay ng gintong sagot. At yan, mga kaibigan, ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at kung bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, i-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!